Ni
Ah, okay.
David
June.
Sorry, sorry.
Licauco, my girlfriend na. Oh, binuking na ba?
Yeah. Pinag-isipan ko to, iba blind item ko ba to?
Oo.
O i-out ko na lang.
Na-blind item mo na yun, di ba?
So, hindi, hindi, hindi yon. So, ayun nga, from so many reliable sources, actually, isa ako doon sa unang nakwentuhan na merong non-showbiz girlfriend si David. At very reliable naman yung source na to. At nasundan na to. May mga incident na rin na kasama na ni David yung girl. Pinapakilala na niya talaga na.
Ito
Oo nga, walang tattoo.
Ang alam ko, ay yung girl is Chinese yata. And okay siya, very decente, very maayos. At,
Chinese naman si David.
tama, may lahi, oo.
Oh, Chinese yan. Oh.
Pero, itong girl na to, talagang, ano daw to ni David, base sa nakarating sa akin, talagang, kumbaga, bet na bet niya. Talagang, ano, gusto niya talaga.
Si Sophie. Ah.
So, nung unang balita ko, parang hindi tinanggap nung girl yung panliligaw siguro ni David kasi nga, parang siguro ayaw ni girl na showbiz, na yung ganon.
Ligaw.
Eh, baka pinus talaga ng lolo mo at gusto. So, eventually, ayan nga, pinapakilala na ni David na ano eh, na girlfriend niya sa ilan.
Ah, di